Hi mga guys! Flex ko lang ang birthday ni Jowa. Oh, bongga, di ba? Ang sweet ko, no? Kahit di halata. Ha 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 ha. Nga pala, sekreto lang. Feeling blessed siya sa dami ng hinanda ko para sa kanya na hanggang ngayon di niya alam na sa kanya pala galing. Siyempre, scammer nga ako, di ba? Nagpapasabay ako ng paunti-unti kada grocery niya at nakaipon pang sorpresa kay Jowa. Pasensya na, ganito talaga ako magsalita. Sabi nga ng isa kong tropa, may sense of humor daw ako. Tawang-tawa siya palagi. Pinuri pa ako, yun pala gusto lang mangutang. Anyway, balik tayo sa kwento kong walang kwenta. Nung pinanood ko pala to guys, bigla akong naalala, Muslim pala si Jowa. Todo effort pa ako, eh bawal naman pala sa kanya yung mga hinanda ko. Eh paano yun? Nakain niya na, pwede pa kaya niya isuka? Charot. <laughs> Tas sabi ko, hayaan ko na lang nga, wala naman kaming happy ending. Ayaw pa kasi ako tanggapin ni Mi. Si Mi pala yung nanay ni Jowa. Mi natawag ko sa kanya kahit di niya pa ako nakikita. Bakit? Tanggap ko naman anak niya. Kaya Mi ko na siya. O siya, sana napangiti kita kahit papano. Disclaimer lang guys, wala pong mamo yung handa ko. Charot lang po yung kanina. Next time ulit sa mga kwento kong walang kwenta. Subscribe niyo na rin po ang aking channel.